two K daw to, two K. two K. Mga biyahe, oh. Oh.
Dito lang yan sa Bocaue. Pasyalan nyo lang.
Kano dito, bossing? one seven lang. Ah, one seven daw to mga kabiyahe, oh.
Yung mga manok kay Boss Paolo.
Oh. Okay mga boss, ito. Sobrang dami ngayong tao, oh. Oh. Makikita nyo, napakaraming tao ngayon. Boss Randy, magkano mga presyo?
three five, bigay ko three K.
three five, three K. Ano mga ano nito, boss?
No, mga quality manok, lemon sweater.
Lemon sweater.
Ito, golden, mga golden boy.
Ayan, lemon sweater daw, eh, boss.
Golden boy yan, ito yung lemon sweater, no?
Ah, ito, golden boy.
Oo, magkapatid.
Ito, tatlo. three five. Hanggang three K.
Oh, three five isa, bibigay ko three K.
Yun. Oh, dito yan kay Boss Randy, mga kabiyahe. Ayan, oh. Solid.
Vlog nyo yan, mamaya maubos.
Oh.
Yan. Yun, stock ko, one seven.
Ito, one seven lang, stag. Stag, one seven lang. Ito, three five. Daming tao.
Oo, marami yan.
Oh. Dito yan kay Boss Randy, oh. Boss Randy, paiwan naman ang number natin.
Ah, zero nine eight one, zero two nine eight, zero zero two, San Fernando, Pampanga po.
Yun.
Dumadayo po kami dito sa Bocaue Market.
Bocaue. Yun.
Pwede pong order ng bull stag tsaka kak sa akin. Tawag lang po sa akin.
Oh. Meet up lang, ano?
Meet up lang po tayo.
Okay, salamat boss, ha.
Okay. Doon yan, sa ano.
Yan, boss. Mukhang kanina ka pa rito, ha. <laughs> Yan boss, hawak mo, magkano?
Tatlong libo.
three K. Ito, three K daw. Oh. Hello. Op.
Kunin mo na yan.
Ito boss, magkano?
Papalagay mo na ako. Lagay mo muna sa kahon niya isa, yung mayahin mo.
Ito boss, mukhang magulang na to ha. Magkano to boss?
Hindi, three five dalawa ito.
Ayun oh. Ito boss, magkano to? three K. Ayun, dito yan kay boss.
Ito, oh. Ang dugo lang yan.
Oh, three five, magugulang na oh. Oh, yun oh. Eh, si Boss Mac. Napakaraming tao. Oh. Ayun oh. Boss Mac, magkano yan? Boss Mac, magkano yan? five K. Ayan oh, five K kay Boss Mac. Daming tao ngayon.
Hindi, masikip lang.
Siksikan lang. Wala nang pwesto eh, no?
Hindi naman din.
Okay mga kabiyahe, ito oh. Oh. Wala na, napakasikip na ng pwesto natin ngayon. Boss Rod! Boss Rod, magkano ang mga manok natin?
Boss, ah, four five ang isa.
four five isa? Ano mga lahi nito?
Oh, meron tayong one five, meron tayong uh, two five, meron three five, lahat ng presyo meron tayo niya.
Ah. two five. Ayun. Pero yung dito, pero yung dito, four.
Ayan, four yan.
Ano mga lahi nito?
four five, four five. four five negotiable.
four five. Oh, four five negotiable daw mga kabiyahe kay Boss Rod. Mga solid. Pero meron siyang two five, meron three five. Ayan. Oh, tawagan nyo lang si Boss Rod. Ayan. Papakita natin mga manok tapos uh, kunin natin information ni Boss Rod. Ayan oh, four five oh. Oh. Gugulang to. Yung three five niya doon, two five, nandun sa kabila. Oh, solid to. Oh. Eh, Boss Rod to.
four five. Ayun o, four five. Okay, Boss Rod to. Meron, meron siyang three five. Meron two five. Ayan, oo. Kay Boss Rod yan. Yung libo.
four five yan. Yan, gold na yan. Bitawan nyo, boss.
Ito, three five. Pasikip na lang, pasikip ang mundo natin dito ah. <laughs> Oo. Ito, three K daw mga kabiyahe. three K. Paborito ko to si Toy Poodle.
Ma, ikaw na mag-ano.
Oo.
Hawakan mo. Baba mo na lang dito ya, tayo mo yung ano.
Mamaya mo na kayo hanapin. Ikaw na.
Hanapin ko yung ano ni Ian eh.
Mamaya na nga.
<laughs> May, may babae, ma'am?
Kahit wala naman yan eh.
Paano kayo makakontak?
May babae dito? Toy Poodle?
Ito, parehas pong babae.
Ay, pares babae pa, oh. Oh, magkano, boss?
eight five na lang.
eight five. Ayun, oh. Oh. Ang liit, sobra, oh. Ilang buwan na po pala yan?
three months.
three months. eight five, no?
With vaccine na yan, medyo warm.
Oh, yun. Tapos dito sa Shih Tzu,
Shih Tzu, magkano ito ma?
Sais.
six K.
six K na lang. Ayun, oh. Lalaki?
Babae.
Lalaki.
Babae.
Ah, babae pa. Ayun, oh.
Oo.
six K na lang daw.
Yan.
Okay. Tapos ito, ano ba to, boss?
Ah, uh, Maltese.
Maltese, no? Ayun, oh.
five months.
five months. Ang ganda, oh.
nine K na lang. May bawas pa.
nine K?
Oo.
Lalaki, no?
Lalaki.
Oh, yun. nine K na lang daw to, Maltese, oh.
Nabili na isa nito sa grotto eh. Last Sunday.
Oo, yun, oh. Dito yan kay boss. Pa, iwan ang number natin, boss.
Kay Mart Ian. Ano ba number ni Ian?
Number ko na lang.
Ah, sige, boss.
zero nine one five, five three zero zero, six five nine.
Pangalan?
Pernie Legaspi. Thank you.
Yun, kay Boss uh, Pernie Legaspi. Kontakin nyo lang. Salamat, boss, ha.
Okay, thank you.
Okay, dito tayo sa mga Shih Tzu, oh. Puro liver line to, no, boss? Oh, ang gaganda, oh. Dito muna tayo, boss.
Ito, lalaki pareho.
Parehong lalaki, ayan, oh.
Oo.
Ang ganda, ang kulay, no?
three months. Bigat eh.
Magkano, boss?
seven K na lang dito. May vaccine na rin, oo, lalaki.
seven K, lalaki pareho. Ang gaganda ng kulay, oh. Oh.
May vaccine na rin.
May vaccine na. Tapos dyan sa dalawa.
Ah, tas eto naman, babae.
Ayan, babae yan.
Ah, seven five.
seven five.
Negotiable pa naman to.
Oh.
Ayan.
Ayan, oh, puro babae. Puro flat nose.
Negotiable. Oo.
Okay.
Kasi ito naman sa pusa, six five.
Ay, may pusa tayo. Anong pusa yan, boss?
Pure Persian.
Persian.
Female.
Ayan. Magkano?
six five. Negotiable pa, oo.
Female, no? Ayun. Tapos dito, boss.
Tapos ito, nego- female din.
Ah, female ulit.
Ah, ito, babae.
Ayan. Ganda ng kulay, oh.
three months, may horseshoe pa siya. May vaccine na rin sa deworm.
Magkano?
seven five.
seven five lang. Oh, yun.
Oo, seven five.
Ito.
Kasi naman, going six months na yan, lalaki.
Oh, lalaki, magkano, boss?
Ito. Buhay na buhay na talaga, going six months na.
Ang gaganda ng kulay, no?
Ayan. Dalawa yan, magkapatid. Isa kayo nasa baba, ah, parehas lang.
Oh, parehas lang, ano? Oh. Magkano?
Ayan. seven K na lang.
seven K. Ayan, oh.
Oo.
Parehong lalaki, no?
Parehas lalaki. Dalawa na vaccine, apat deworm.
Ang gaganda ng kulay ng mga Shih Tzu ni boss.
Ayan. Puro choco liver.
Okay. Okay, boss. Paiwan ang number natin.
Ah, pwede niyo ako kontakin sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four, J C.
Okay. Salamat, boss.
Thank you, thank you, thank you.